Okay guys, welcome to my vlog. Ana nami diri sa ano, paadto og Japanese Tunnel. Pero may bago swimming pool diri na nagian na mo na ligo mi diri. Bar- Barato lang lang entrance diri guys, tag kinse lang mga bata guys. Ang adult guys ano, twenty. Oh, bago pa lang lang ano. So magandang view dito, maganda. Mm. Ayun guys oh. Ligo sila guys, mga ba, mga ano guys, mga sirena guys. Mm. So rides rides lang mi guys, pero naabot mi diri. Naabot mi diri maligo. <clears throat> Oh, kung gusto niyo sa sapa guys, ay sapa. Mm, tinaw kay lang sapa diri guys.
Bang, ah!
Mm.
Papa!
Hmm. Tugnaw doy?
Ha?
Tugnaw?
Lamig.
Be, tubig be? Ayo, lamig noy. Murag ice. Lamig no?
Hmm. Apit, di na ako ma, apit ako malumos.
Be, diri ta kaligo oh.
Di, li, hindi na dra.
Wala oy. Dira man sa kakuha tubig. Hmm, tugnaw mo kayo na, testingin ko tama, tugnaw kayo.
Ah, lipyo kayo?
Oo. Ano, lamig no? Gikan na ito sa Matutom ang tubig. Gikan nagmatutom. Tanaw dito kung may alimango, tanaw dito kung may bus, mga tanaw dito kung may mga buslot. Kung may oh, tanaw kung may mga buslot kay magkuha tag alimango.
No. Anong nangango?
Kagang ba kagang?
Anong tagang? Isda?
Hmm.
Ang, pwede ito liguan ang dalom?
Lalom to eh. Pwede laluman. Lumos ka na.
Wala. Liyaw ko, laguna dito.
Hmm. Ulan na no. <clears throat> Oh, ulan na to, to. Babaw oh. Babaw sa tiilan sa Matutom. Ulan na.
Dapat kulutot sa sa balay.
Hmm. So wa gyud mi nagdahom guys no na suroy-suroy lang mi guys pero naabot mi diri sa Maligo. Kag nag-rides rides lang mi, akong dala na ako akong pamilya. Rides rides lang.